For to this video guys, no, atong pokawon atong kauban guys, kay tulog man. Oy, Oscar! <laughs> Ay, Oscar! Oscar, oh. Tulog kay bay. Ano may paminaw nimo niya?
Pero mangina na ko, minimikita nga, kuan,
<laughs> Yeah, po. Okay ba ang pagtulog nimo? <laughs> Oh guys, no. Tada guys, no view do. Medyo buntag ni siya guys, alas 5, 5:30 ya.
Wow!
Abot namin diri sa balay sa among supervisor guys. Diyos karon naka shoes guys. Oh no! Whitey kay whitey. Yeah. Pato mi karon first floor Japan ta ba to?
Para pa video pa ta video.
Ah, si Dio, si Dio. Dai, abi na Japan ni kay tugnaw mo gud oh. Ah guys, ano kayo?
Doon na ta sa China guys.
Dol China daw. No, na pa oh, nagulat oh. Nga unsa man yung mga Oscar eh. Okay diri guys. No. May kailangan ba diya guys? Diya na nga bukid guys. Mo nang Mount Kitanglad guys. Diya ang laganan guys oh. Isum na guys oh. Oh, di ba? Di ba? No. <laughs> Ay, Oscar oh. Lagi si Oscar bay. Di kayo maklaro sa atong kamera guys kay solo guys ang sunset diba. So muna ta guys. Bye.